Naimbag nga aldaw kadatayo amin, kakabsat. Okay, kumusta po tayong lahat? So, medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload, ano, ng bagong video natin. So, ngayon, nilabas natin yung mga laruan natin. At lilinisin natin yung, ayan, matagal nang naitago. Dahil ilang buwan din tong hindi nagamit. Ayan, so sobrang alikabok na. Ito din tong isa. Ayan, matagal-tagal rin hindi nailabas. Ito yung size na gagamitin natin. Oh, mas malaki ng konti. Ito ay size 1 1/2 and 1 1/4. Ayan, so para mas maganda yung pag-ipaikot natin ng, ayan, yung braided line. So ito kasi pag mas maliit, mas maraming ikot. So medyo mas matagal yung pagbuhol natin o pag-retrieve natin ng line pag naiputok natin. So eto, mas malaki. So mas konti lang yung ikot, then mas marami yung line na mailalagay natin dito. Ayan. So bali dalawa. Ito yung ilalagay natin dito sa isang unit natin. So ito yung dati na nagawa na natin. So, ito naman yung para dito sa isa. Ayan, yung FX Crown. So yung gamit natin ay ito, yung dati. 8 strands na, ewan ko lang, nakalimutan ko na kung anong size. Pero siguro nasa 0.20 or 0.25 mm yung size nito. Itong isa mas malaki, 0.30. Pero 4 strands lang siya. Ayan, so ito yung gagamitin natin. Kaya lalagyan na natin ng line yung ating PVC. So naglagay tayo ng butas. Ayan. Dito. So lalagyan natin ng lock para pagka naubos yung line natin dito, hindi siya dire-diretsong matatanggal mismo dito sa PVC. So ibubuhol lang natin sa dulo. Ayan.
So isang buhol pa. Ayan, naibuhol na natin. So hilahin lang natin dito. Ayan, para hindi siya matanggal. Ayun. And then saka natin paikutin. At okay na rin to. Medyo mahaba-haba na rin. Then sunod naman natin tong isa. So ganun pa rin. At nilagyan pa rin natin ng butas. Then ibubuhol natin sa loob. Ayan. So ito yung mga dart natin. So medyo mabigat sa kanyang harap dahil doble yung nilagay natin na nipples ano, ng rayos. Then itong mas mahaba, ito yung para sa FX crown dahil mas malaki yung chamber nun, mas malakas. So ito namang mas maliit, mas magaan. Ito yung ilalagay natin dito sa mas maliit ang chamber para kayang patagusin pa rin kahit na mas malalaking isda yung target natin. At linisin lang natin yung kalawang. Gamit natin liha para matanggal natin. Ayan, so lahat ng dart natin linisin natin. Ito yung isa mas maliit. Ayan, so same pa rin. Doble yung nilagay nating nipple sa harapan para mas mabigat, mas stable. Mas maganda yung patama natin. Paglalagay naman natin ng tansi dito sa ating dart. Ayan. So ganito lang yung ginagawa natin para mas maganda yung pagkakalagay, hindi siya natatanggal. So sukatin lang natin yung medyo mahaba. Ayan. So dapat nakaganito. Ayan.
Mga isang dangkal yung haba ng ano natin, extra natin. Ayan. Then, hawakan natin yung dart. Ilapat natin yung tansi. Ayan, ilapat natin ng paganyan. Or habaan pa natin para mas maganda. Ayan, para kitang-kita. So, ilapat lang natin. And then, kunin natin yung mas maikli. Hawakan natin dito. Maigpit. Kunin natin yung maikli. Ayan, then, paikot natin ng ganyan. Kahit mga 10 beses. Dalawa, tatlo. Then, dapat papunta siya dito yung kanyang paikot. Hanggang dito siguro, mga 10 ikot. Ayan. So, nakatatlo na. Tatlong ikot. Apat. Ayan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, ito na lang yung natira sa mas maikli. So, ipasok natin dito sa butas. Ayan, ipasok natin ng ganyan. Then, hilain natin dito yung mas mahaba. Hilain natin. So, wag muna natin isagad dahil ipapasok natin ulit yan. So, ayan. Kunin natin. Then, ipasok natin ulit dito sa kabila. Ayan. Para doble. Then, hilain na natin itong mas mahaba. Ayan. Hilain natin. Huwag muna natin bibitawan dito para hindi siya mag-loose. Then, hawakan na natin dito. Pag medyo mahigpit na, kunin na natin to. Then, hilain lang natin. Sagad na natin dito. Hilain lang natin. Okay. Ayan. Matibay na yan. So, yung buhol niya, pumasok sa loob. So, nag-lock na yan sa loob. Ayan. So, mas matibay. Then, pwede na natin siyang, ito. Pwede na nating putulin. Bawasan natin to. Then, kuha tayo lighter. Tapos, hinangan natin ng konti yung dulo.
Yun. So, ayos na. Matibay na yan. Hindi na yan basta-basta matatanggal. And then, kaya ganito yung pagtali natin, no? Lipat na natin. Hindi na siya dito sa dulo. Pag tumagos yan, kunwari ito yung tilapia, tumagos yan dito. Pag hinila, ayan, naglalak. So, kahit gaano kalakas yung isda, hindi na yan matatanggal. So, pero nakadepende pa rin dun sa line na gamit natin. So, itong line na gamit natin, up to 30 pounds yung kaya niyang pwersa. So, hindi yung mismong bigat ng isda, ano, yung pwersa ng paghila. Yun yung kaya niyang i-withstand, 30 pounds. Ayan. Dahil nga, 8 strands. Maliit siya pero 8 strands. Hindi katulad nung isa. Itong unang gamit natin. Ayan, tingnan niyo yung difference. Ayan. So, itong yellow, 4 strands. Pero same sila ng pwersa na kayang i-hold. 30 pounds. Ayan. Pero mas manipis yung itong black. Dahil ano lang siya, nasa 0.20 or 0.25 yung size. So itali na rin natin yung isa. Ito naman yung isa. Gawin din natin. Ito na yung natapos natin. So holder na lang yung kulang. Gagawan natin para may salpak natin sa isa nating laruan. So ito yun. Itong laruan na to. Kaya natapos na natin yung holder, ano. Lagyan natin ng epoxy para mas matibay. Hindi siya basta-basta natatanggal. Ayan, so may butas dito. At lalagyan natin ng screw. Then didikit natin dito sa ilalim. Ayan, para pwede pa rin natin siyang tanggalin. Ayan. Pwede pa rin natin siyang baklasin kapag hindi na natin gagamitin tong pantiksay. So habang inaantay natin matuyo yung epoxy nito, palitan muna natin yung red dot, yung scope, para magamit pa rin natin pantiksay. Ayan.